Hello mga kababayan. So guys, napanood naman natin yung hearing kahapon sa Senado, no? Kung saan dumalo si Harry Roque. Tapos dito natanong siya kung sa kanya ba yung bahay, no? Na kung saan nahuli yung dalawang konektado daw sa POGO na ano, mga big bosses daw ng POGO. Siyempre, dininay naman niya na kanya yung bahay. Tapos, pero ang alam ko may mga naglabasan na na parang ebidensya na nililink na sa kanya yung bahay na yon na sa ngayon. So, ngayon ang di-discuss ko kasi yung nakita ko kahapon dun sa Senate hearing, no? Chismis, no? Kumbaga man, tong chichika ko, na parang nagmamartes ako kasi talagang nagwapuhan ako guys dun sa kay AR dela Serna nung siya eh tinatanong sa Senado, di ba? Parang ang gwapo niya talaga. So, kumbaga man, talagang hindi ako magtataka kung bakit na pinili siya na ano, pinaka-assistant talaga, no? Executive assistant ni Harry Roque. Na halimbawa, hindi naman siya talaga, kumbaga maalam siguro sa kung ano-ano, pero talagang ano, yung makukot yung attention mo, talagang ako nga nagwapuhan sa kanya eh. Tapos ang pinagtataka ko lang guys, no, na paano madideny ni Harry Roque na hindi siya konektado sa POGO. Eh, itong si AR dela Serna, inamin na niya na nakatira siya o nagdo-dorm siya sa isa sa mga kwarto dun sa ano, facility ng POGO, no? So, kumbaga man, sino magdadala sa kanya doon, di ba? Hindi naman pwedeng nandoon lang siya, bigla siyang sumulpot doon. Tapos, eto, sinasabi niya na nakilala daw niya kasi itong si Cassie, no? Na ito yung tinulungan ni, ano, ni Harry Roque, no? Para doon sa mga papeles, no? Ng, ano, yung tungkol yata sa babayaran, no? Na para maayos yung papeles tungkol doon sa kanilang, ano, business, ganyan. Basta ang alam ko lang, guys, no? Hindi makakapunta doon si AR dela Serna kung hindi dahil kay Harry Roque. Kumbaga biruin nyo yung facility na yun, nakakatakot yun na. Kasi ano, nakita naman natin yung mga tinotorture doon, di ba? Tapos may mga nakaano, yung handcuffs, di ba? Nakaposas. Tapos pagka may mali, pahahampas-hampasin. So kumbaga man may ano, nakakatakot yung lugar na yun kasi may mga pag-torture, di ba? Pero si ano, AR dela Serna, safe na safe siya. Na nandoon siya, doon siya tumutuloy kasi nga daw nag-aaral siya ng pagkapiloto. Tapos doon siya tumutuloy mga twice or thrice a week. So ibig sabihin ko, safe siya doon, walang gumagalaw. Bakit? Dahil nga, konektado siya kay Harry Roque. Tapos ibig sabihin ko, Paano naman siya magiging safe doon kung hindi kinikilala ng POGO itong si Harry Roque? Ibig ko sabihin, mataas ang pagtingin ng mga POGO na mga tauhan ng POGO doon kay Harry Roque at alam na espesyal itong si AR de la Serna kay Harry Roque, kaya hindi nila pwedeng galawin to. Kailangan safe to dahil mahalaga to kay Harry Roque. Dahil kung hindi, malilintikan sila. So, ibig sabihin ko lang, meron talagang link, no, na ganun kalakas si Harry Roque dun sa mga POGO bosses, yung mga boss ng POGO, na naipasok pa niya na mapatira doon si AR dela Serna sa isa sa mga kwarto doon. Kung hindi ba naman malaking pabor yun, di ba? So, ibig ko sabihin, kahit paano, makikita natin yung link ni Harry Roque dun sa mga boss nga ng POGO na siya ay, kumbaga man, tinitignan ng may paggalang, may pagrespeto, may takot. Dahil bakit? Ibig sabihin, kaya sila ganun dahil kabagang din nila. Kumbaga man hindi nila tinuturing na kalaban itong si Harry Roque. Kasi kung tinuturing nilang kalaban si Harry Roque, hindi nila patutuloyin si AR de la Serna doon ng libre dahil iisipin nila baka ito ay nag-i-spy sa kanila o magchuchuchu ng kung ano-ano. Ibig sabihin, yung mga boss ng POGO, safe na safe sila kay Harry Roque. Kaya kahit na si AR de la Serna nakatuloy ng maayos dun sa facility na yun, ha. Pero yun ang alam ko, ang daming mga buildings dun. Pero ayun na nga, tinatanong ni Senator Risa Hontiveros kung saan mismo doon dahil marami nga yun, di ba? Anong landmark doon? Basta hindi naman doon niya matandaan, basta sinasabi niya lang, parang kabisado niya kung paano siya pupunta doon sa mismong lugar, no? Kung nasa saan yung kwarto niya. Tapos eto pa, sila daw tumira rin ni Harry Roque doon sa sinasabing nahulihan doon sa Benguet, sa bahay na yon kung saan nahulihan yung nahuli yung dalawa na mga big bosses, no? Tinuturing na big bosses ng POGO. Ibig sabihin ko, talagang lagi siyang karay-karay ni Harry Roque. Tapos, kaya ako guys ha, hindi ko mapigilan na baka may something talaga eh, no? Di ba? Dahil hindi, tapos nagpipiloto pa siya ngayon, di ba? Na kumbaga man, ang mahal ng bayad sa pagkapiloto. Alam nyo guys, hindi ko sana to bibigyan ng malisya kung hindi nga lang napakagwapo, no? Sa paningin ko ha, ewan ko sa paningin nyo. Pero nagwapuhan ako kay AR de la Serna na kumbaga man talagang napahanga niya ako. Ako nga, babae, napahanga, di ba? So kaya hindi ko na inaalis yung possibility na bakit siya napili na maging executive assistant ni Harry Roque. Parang nisip ko, Kayo na lang bahala. Basta't nasa isip ko na yon at alam niyo na iniisip ko. So, ayun lang guys. Dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!